Hindi nababahala si pambansang kamao Manny Pacquiao sa lumabas sa pahayag ng isang eksperto kamakailan na may mga sintomas na raw siya ng Parkinson's disease. Ayon kay Pacman, sinuri naman siya ng kanyang mga doktor sa Amerika at maging dito sa Pilipinas at wala raw nakitang diferensya sa kanya. Nakatutok si Chino Trinidad.
And Manny Pacquiao is down. Manny Pacquiao is down.
Marami ang patuloy na nangangamba sa kalusugan ni Manny Pacquiao matapos ito mapabagsak ni Juan Manuel Marquez sa kanilang huling laban. Pero sa pagsusuri ng mga doktor sa Las Vegas, sa University Medical Center, Nevada, lumabas na walang dapat ikabahala sa kalusugan ng pambansang kamao. Pagka-uwi sa Pilipinas, cleared din sa MRI si Pacquiao. At sa gitna ng pag-aalala ng marami sa kalusugan ng pambansang kamao, muling binigyan ng clean bill of health si Pacman ng kanyang primary care physician.
The doctors of the University of Nevada Medical Center, we were in personal communication with the head of the trauma center, and he was given a clear bill of health. Within 24 hours of arrival, we had him in MRI. The reader of the MRI, he said that he has never seen a brain so pristine.
Maging si Manny, hindi na pinapansin ang mga balita ukol sa kanyang Parkinson's disease daw.
After ng fight, punta sa ospital. Tapos pagdating ko dito sa Pilipinas, nag-make sure na nagpa-MRI ako, MRI ako. So lahat, pa-check up ako. So okay naman ang resulta.
At upang mapawi ang pangambang kinakikitaan umano ng simptomas ng Parkinson's disease, ang 8th Division World Champion ay nagpatulong si Dr. Bagsik sa isang neurologist na dalubhasa sa Parkinson's. Inilahad ng neurologist na si Dr. Roland Dominic Jamora ang mga dapat pagmasdan para malaman kung meron ng Parkinson's ang isang pasyente.
So, ang Parkinson's disease, nadadiagnose kasi siya, malalaman siya ng doktor kapag meron siyang mga iba't ibang mga nakikita. Unang-una, resting tremor na tinatawag. Ang isa pa is slowness, no? Pagiging mabagal sa pagkilos. Ang isa pa is dapat unilateral ang onset. Isang side muna ng katawan ang na-involve, ang may problema, ang mabagal, ang nanginginig, bago ma-involve yung kabila. At pang-apat, may stiffness na tinatawag or what we call rigidity.
He has none of the things that doctor mentioned.
Gayunpaman ay hindi nagsasawalang bahala ang kampo ni Pacquiao sa mga peligro ng susuungin pa ng dating pound for pound king sa muli nitong pagbabalik sa ring.
It's an occupational hazard. So I think it's his call.
Chino Trinidad, Nakatutok, 24 Oras.